Nagrally ang ilang estudyante ng U P Diliman para manawagan kay Pangulong Rodrigo Duterte na imbestigahan ang umano'y mga kaso ng extrajudicial killings. Bumuelta naman ang United Nations sa Pangulo kaugnay ng umano'y pakikialam nito sa kampanya kontra iligal na droga. Umaaksyon si Faith Del Mundo.
Yan ang sigaw ng mga estudyante at student leaders ng U P Diliman bilang pagtutol sa serye ng mga pagpatay sa drug suspects.
Since this new administration came into power, the rise of extrajudici- extrajudicial killings ay tumaas ng sobra-sobra. We call on the president to do this campaign within the bounds of law, within the rule of law. And let, let's not deny the citizens or this allegedly drug pushers of their right to due process.
Dapat daw imbestigahan na ang kaso ng extrajudicial killings. Nakakaalarma na raw kasi ang karahasang naging kakabit na ng kampanya ng administrasyon na ngayoy ginagamit na ng ilang vigilanteng grupo para sa sariling interes.
Kami po ay nababahala sa laki ng bilang ng mga napapatay na walang linaw kung ano yung punot dulo nito liban sa sinasabing bahagi ng anti-drug campaign at uh, may senaryong mga nanlaban, may senaryong vigilante. At ang aming panawagan ay uh, dapat imbestigahan po lahat ito at malaman ang katotohanan patungkol sa lahat ng kasong ito.
Kinumpirma naman ni P N P Chief Ronald De La Rosa sa harap ng mga senador na iniimbestiga na ng pulisya ang mga kaso ng pagpatay.
As of uh, July one to August fifteen, we have a total number of uh, deaths under investigation, uh, eight hundred ninety-nine under investigation.
Vigilantes ang gumawa.
<clears throat> We cannot really attribute this to vigilante killing, uh, but uh, they are uh, found dead uh, bodies uh, under investigation.
Samantala, sinagot ng United Nations sa mga tirada sa kanila ni Digong kaugnay sa umano'y pakikialam nito sa bansa. Giit ng U N, labag sa international law ang paggamit ng dahas sa anumang kampanya ng gobyerno. Dapat daw igalang ang karapatan ng isang tao, mapasibilyan man o kriminal. Hindi rin daw tama ang pagbibigay ng pabuya para sa pagpatay o pangangako na mas maagang parusa sa mga magtuturo sa mga may sala. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News five.